Ito yun sa aming lugar. Guys.
Vlog ka, te?
Opo. Taho. Ayan, nagtitinda ng taho. Taho. Kasi kaya inagahan ko ngayon. Si Buboy tulog pa, pinabantayan ko sa kapatid kong bunso. Walang trabaho dahil today is Sunday, Linggo, Domingo. Ano pa siya mga dyan? Sama ba ang nagsisimba? Ang gaganda ng mga, ano yung iglesia? Mga iglesia sila. Sabi ng
Ma'am, kamuting kahoy na po. Mayroong kinuskus na labong, ha? Santol po. Saging.
ito, 1/4 nga po.
May takway pa si Ate Michi, oh. Oo, hindi ko. 20, 20.
So guys. Madalas dito ako bumibili rin ng mga. Naghahanap kasi ako ngayon ng murang ano, presyo ng bigas. Sakto si Kuya, kaibigan ko po, kababayan ko. Guys, Coco Panda, my favorite. Tapos si Kuya po, kakilala ko po yan, kaibigan. Akala ko tayo-tayo ka lang dito. Tiyo, si Kuya pala simula doon sa unahan hanggang dito. Nagmahal. 55. Sabi ko, pupunta ako sa dulo. Akala ko sa kay Kuya, nagtatambay-tambay lang. Tagal ka na dito, di ba lagi mo ko nakikita? Di mo man lang ako sinabihan dito ka.
Kaya mo na ako, pero kaya duman, oh.
Pero may ng daaran. Bicol man po guys, si Kuya. Takta ko taga duman sa may samo. 25 nga Kuya. 25. Bili ako ng 75. Ano naman ang ano mo dito Kuya? Buwan. Buwanan ba? Arawan?
Buwanan lang.
Magkano naman?
5 lang. Okay, tama lang.
Okay lang. Saan ka ba nakatira na?
Diyan eh, kuha na ko rin yung taas.
Kaibahan mo pa sa ako muna to? Suway na ko ka to? Suway na?
Nalayo mo na lang.
Naghanap? Gurang na!
Ayun ang tao mo eh.
Kung kasarin nagray-ray ka ng ngunyan ano?
Ayun ang tao mo kapag sa
Naghanap raw guys ng iba yung asawa ni Kuya. Taga saan naman nakuha?
sa Laguna po.
Kasi dati po si Kuya, eh sobra pong payat na payat na siya. Di ba Kuya? Tapos parang, eh ngayon maganda aura mo ha. Very good. Pray lang Kuya. Ay si Kuya guys, kababayan ko yung taga Manamok, di ba Kuya? Very good. Mas kinakamol kung Kasi po guys, nagmahal ang presyo ng mga bigas. Pero dito naman, tingnan mo. Aaki niya yaon sa Jollibee nagtatrabaho. Anong sabi mo, kuya? Third year college ka? Sa pundo?
Oo, worker na lang sana. Tapos sa police ka ko.
Bakit?
Dapat yun.
Araw kasi inot na malumanay ka.
Oo.
Very good, kuya. So agom mo sa Bicol, may agom na.
Iyo, ano eh.
Totoo? Demonyo.
Eh, sa akin ko nga panganay, gusto mag-igdi eh. Wala pa ang mapasok.